Daming dog.
Yan. Doon po yung isang dog.
Ano ho yang kasama sa kakapunin?
Ah, dito po yan, mga ampon dito.
Yang mga aso? Ah, ampon nila.
Yan yung mga mababait, yung medyo hindi pa mabait, nandoon.
Akala ko ka kasama sa kakapunin.
Mga alaga nila, nakababait oh.
Oo nga. Hindi na nan
Ang dami daw niyan, yung, yung iba't ibang grupo, yung banda hindi pa masyadong mabait.
Ah, parang tinet
Yung meron pang sobrang matapang pa. Pagka yung bagong huli po, parang naka-separate, isang kulungan lang siya.
Ah, nakabukod.
Uh, pag hanggang sa bumait, pinapabait ng mga trainer dyan, yan, ganyan to, sama-sama na, hindi nag-aaway.
Kuya, nagbi-video ako, ah, makikita ka sa ano, ah.
Yun lang. <laughs>
Hmm.
Totoo nga kami kanina nung binuksan yung gate, oh, hinabol yung mga kotse, nag-ano sila.
Oo nga. Hindi naman nag
Ang daming aso.
Kaya nga mababait, hindi daw nang-aano, oh.
Yan po yung mababait. O, tinan, oh, hindi pinapansin yung mga oh.
Ang galing ano. <chuckles> Sino may-ari niya?
Alaga daw 'yan nila, oh. Hindi, yan daw yung mga nakokolekta.
Shelter po, shelter.
Parang nakukuha siguro sa kalsada ano, tapos
Ah.
Ayun po, tingnan niyo sa kabila, mas marami pa po doon.
ayan nila ayun, dun oh, ayun nga, oh.
Ayun. Ibang grupo naman yun.
Galing ano.
Hmm.
Ano 'to sa
Private daw po.
Eto daw mga apo yung medyo matatapang pa, oh, ayan. Naka-separate sila mga apo, ayan, oh. Yan ang matatapang. At saka doon sa looban. Ang daming aso dito.
Alin to ba ito?
C C R lang ako.
Oh, nak, ito kasi yung mat oh. Diyan ka na umapak.
May mga playpen pa doon, may kubo kanila yan, sa mga aso yan. <laughs>
Hello.
Sa mga aso yung kubo.
Ang babait nila mga apo, oh. Hello, oh. No.
Sa kabila, medyo galaw-gaw pa.